Hello everybody, and it's Wednesday morning. So meron na akong i-share sa inyo. Kahapon, papunta ako sa isa kong work. Uh, habang nagda-drive ako, doon, nandun kami sa freeway. Habang nagda-drive ako, mayroon talagang tao doon na uh, naka-steady lang ako sa speed limit kasi ayoko ngang mag-over kasi nga yung, yung place na yun is minsan mayroon akong nakikitang camera. So super super behave talaga ako sa place na yon. Super, super ano, nagpe-pay attention talaga ako. Meron naman ditong tao sa likuran ko na nandito na talaga sa likuran ko na nagpuputput na talaga. So, ako nag-stay lang ako sa speed limit ko. Ah, kasi, syempre, ayoko namang ma-finan eh. Tapos, uh, yung tao na yun sa likuran ko is nag-overtake sa akin tapos nagsasign siya ng if off. Mga dirty finger. Eh di nag-dirty finger din ako sa kanya. Kasi nabigla ako eh. Sabi, kaya yun talaga girl, may mga mai encounter kayo talaga sa kalsada na mga ganong behavior ng tao, na mga napaka-arrogant. So pag nangyari sa inyo yon, that is nothing to do with you. Okay? Continue your day as beautiful as you are. Ganon. Yun lang naman. Bye-bye you!